Oh, magandang umaga na naman po mga senior citizen. Maaga pa po, gumagawa na ako, mga five thirty lang po. Kasi po wala na naman yung mga kasama ko sa bahay. Tulad po na dati, nag-iisa na naman po ako. Kailangan hati-hati na naman ang oras, ang katawan at ang gagawin. Ito po, ito muna ginawa ko umaga-umaga. Ito. So, tingnan po ninyo, nakabitan ko na po ng ano, yung lahat salamin. Konti na lang po kulang. Ano. Hmm, mga salamin po sa loob dyan. Ayan, salamin, tagiliran. Ayan. Hmm. Yung pinto po niya nabubuksan yan. Ayan. Yung kabila may pintura niyan. Ayan. Pero marami pa rin kulang. Ayan po ninyo. Hindi itsura na ito, parang bahay na. Hmm. Hmm. Ito po sana pangarap kong bahay, kaya lang hindi po natupad. Natupad sa paggawa. Idol po ito. Hmm. Nakaluto na ako ng almusal. Ah, pagtangag na po ako, ng almusal ko. Ulam ko itlog at saka bangus uli. So, liligpit muna uli. Tulad ng dati nga, araw-araw po yan, ganyan. Yan ang gawain ko rito sa amin. Hmm. Ah, kaya po madilim sa loob, pinatay ko po ilaw eh, para po sa makatipid sa kuryente. Hmm. Ito ito. Umuulan-ulan na naman po, marami na naman babasang damit. Ah, natural yan at tag-ulan. Idol po ito. Ayan. Hmm. Bye. Thank you. Oh.